Sa NBA naman, nagtala ng panibagong NBA history si LeBron James sa kanyang season debut matapos maging unang manlalaro na umabot sa 23 season habang patuloy na dinaragdagan ang mga record na siya rin ang may-ari. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nag-ukit ng panibagong kasaysayan sa NBA si LeBron James matapos maging kauna-unahang manlalaro na umabot sa 23 season, lampas kay Vince Carter na may 22. Sa kanyang season debut para sa Los Angeles Lakers, nagtala si James ng 11 points at 12 assists sa 140-125 na panalo laban sa Utah Jazz sa kabila ng hindi paglahok sa preseason at unang 14 games dahil sa sciatica. Hindi lamang season milestone ang naitala ng 40 years old na superstar. Sa unang half ng laro, bumira siya ng dalawang three-pointers na nag-abante sa kanya sa ika-6 na pwesto sa all-time three-point list at nilampasan si Reggie Miller. Naitala rin ni James ang panibagong extension sa kanyang NBA record streak na 1,293 games sa may double-digit scoring. Isang record na hawak na niya simula pa noong Enero 2007. Pinangunahan naman ni Luka Doncic ang Lakers sa pamamagitan ng 37 points at 10 assists, habang nagdagdag si Austin Reaves ng 26 points upang maiangat ang koponan sa 11-4 record. Sa panig ng Jazz, nanguna si Keyonte George na may 33 points habang may 31 points si Lauri Markkanen. Sa huling bahagi ng laban, nakapaglaro rin si Bronny James at umiskor ng isang tres sa loob ng 3 minutong aksyon. Sa pagpasok ni LeBron James sa kanyang ika-23rd season, muling pinatunayan ng four-time MVP ang kanyang pambihirang longevity at patuloy niyang binabago ang definition ng kung gaano kahaba ang maaring maging karera ng isang NBA player. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.